What's up mga ka-junkers? Welcome back sa aking YouTube channel. Kung bago lang po kayo dito sa aking channel, ako po ang inyong ka-junkers na si Erwin. At welcome po dito sa Ka-Junkers T V, ang story ng isang junkshop owner dito sa Pilipinas. And today's video mga ka-junkers, no, magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. Ang araw ngayon ay Thursday, March twenty-seven na po mga ka-junkers, no? So ang oras na ay two forty-five na ng hapon. So ngayon mga ka-junkers, no, pagpasensya nyo na, medyo maingay, nandyan dito ko sa labas ng kalsada ng area ng Malabon. Nagdi-deliver kami ngayon mga ka-junkers, no? Dahil nagtatrabaho ko ngayon dito sa company ng P C Express mga ka-junkers, no? Dun sa dati ko inabutan ng karton, no? Doon ngayon ako nagtatrabaho, no? So yun mga ka-junkers, no? At syempre, uh, dito sa video to, para hindi naman masayang yung para hindi naman masayang yung panonood, magpa-price update tayo ng presyo ng P E T malinis doon sa aking nirerektahan dahil mayroong nag, uh, tawag dito, dahil mayroong nag-request, no, doon sa aking video, last video ko may nag-request kung magkano ang presyo ng, mag-update naman daw ang presyo ng plastic sibak at P E T malinis doon sa aking direktahan. Pero kung hindi kasi magkakasya yun sa isang video, so uh, uunahin na natin dito sa video to ang pag-price update ng P E T malinis doon sa aking direktahan. Kung handa na kayo, hawak na kayo ng lapis sa papel, sisimulan na natin yan in five, four, three, two, one. Lista nyo na yan. Yan. So ito mga kadyans, effective to uh, noong March twenty-four. So hanggang ngayon, ito pa rin yung tumatakbong presyo nila doon sa aking nirerekta, no? Ang babanggitin ko mga P E T na presyo ay puro malinis to mga kadyans, no? So simulan natin, huwag na natin patagalin. Handa na kayo, tara, let's go! So ito mga kadyans, no, magsisimula tayo siyempre sa P E T malinis o P E T white. Ang presyo ng P E T white ngayon doon sa ating rektahan ay thirty-five pesos na lang yan mga kadyans per kilo. So, so may pagbababa naman kasi sa last video ko thirty-six pa yan. So ngayon, so yung tricycle, so thirty-five pesos pa mga kadyans per kilo ang uh, P E T white malinis. So punta na tayo sa pangalawa, ang P E T green. Kasama lang dyan yung neon. Kailangan puro to. Ang presyo ng P E T green at neon, kailangan puro ay fourteen pesos dahil parehas lang sila ng presyo. So ang presyo niyan, fourteen pesos per kilo. Pupunta na tayo sa pangatlo, ang P E T pure bluish. So purong bluish lang ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay seventeen pesos na lang mga kadyans per kilo. At ang sumusunod naman ay yung P E T P E T na uh, printed, no? So hindi siya yung sticker, kailangan printed siya. Ang presyo niya ng P E T printed na malinis ay five pesos lang mga kajunkers per kilo. So nabibili na yan ngayon, dati kasi hindi nabibili ang printed, no? So kaya pag-ipunin nyo rin, sayang din, no? So yun, punta na tayo sa P E T Class B. Itong P E T Class B na to, uh, ito yung pinag-rejectan ng P E T White, no? So ang presyo ng P E T B Class B doon sa ating rektahan ay seventeen pesos per kilo, no? So punta na tayo sa Class C. Ang presyo ng Class C, ang mga Class C naman, ito yung mga uh, bote ng toyo, mantika, patis at suka. Yan ang, ayan ang P E T Class C. So ang presyo ng P E T Class C doon sa ating rektahan ay fourteen pesos na lang mga kajunkers per kilo. So yan po ang mga presyo ng P E T doon sa aking nirerektahan mga kajunkers, no? So yung mga presyo na banggit ko, gawin nyo lang yan guys, ipagkumpara nyo lang yan doon sa inyong mga nirektahan o inyong mga pinagbabagsakan na mga junk shop man yan o kumpanya. So talagang bumaba ang kalakal ngayon, kaya sa pagdating sa pagpabababa ninyo ng kalakal, uh, dahan-dahan lang sa pag, pagbaba ninyo dahil uh, baka magulat naman ang inyong mga uh, mga hina, depende, okay lang sa mga hinaakutan, yung mga hinaakutan yung mga junk shop, no? So yun, ang presyong yan, uh, gawin nyo lang yan guide, lalong-lalo na sa mga bago at nagsisimula pa lang, gawin nyo lang yan guide, pagkumpara nyo lang yan doon sa, sa mga bago at nagsisimula pa lang o gusto pasukin ng pagja-junk shop, mga junk, no? Yan, mga presyong yan, ang rekta, ang presyo niyan ay presyong rektahan mga ka-judge, no? Para magkaroon kayo ng idea na ganyan ang presyo sa mga gilingan ngayon ng P E T, no? So sana may naintindihan kayo sa mga pinagsasabi ko. So hanggang dito lang. So mga ka-junkers, pakishare naman ang ating video para umabot naman sa iba, no? So sana nagustuhan niyo ang ating video for today. Kung nagustuhan niyo naman, palike naman. At kung di pa kayo nakapag-subscribe, syempre dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Yo, abangan Plastic Sibak Updates.